Hi guys, bumili ako ng buko sa N T U C and ito, yung coconut, two for three dollars. So, sayang naman yung laman, diba? So, meron naman akong pangkayod dito, then kakayudin ko siya and lalagay ko sa freezer para pag gumawa ako ng buko salad, ito ilalagay ko. So, samahan niyo ako magkayod ng buko. Pero alam niyo guys, na-scam ako dito. Kasi sabi yung coconut, pero nung sinimulan ko ng kayudin, parang ninety years old naman to siya. Matigas na. Matigas pa yata to sa ulo ko eh. Kaya ang pag-grate ko is dahan-dahan lang kasi pag binilisan mo, magiging makapal yung pag-grate niya. Kaya oh, tingnan niyo yung manipis lang siya oh. Manipis lang kasi nga ayoko nang bibilisan ng pagkayod dahil nga matigas na tong buko. Hindi ko alam kung anong pwede kong gawin dito. <clears throat> Kaya pala siya mura. two for three dollars kasi nga matanda na siya.